Ito ang ano, ito ang airport ng Caticlan. Yung bagahe, ako, ang hirap pala kunin ng bagahe rito. Ayan, naghihintay lahat sa bagahe. Ito, buti nakuha ko na agad. Okay, papalabas na ako. Ito, labasan. Pangit. Hirap pala rito, hirap. Baby, saan ka na, baby? Where are you? Oh my God, wala yung sundo ko. Boss, saan na sakayan? Papuntang ano?
Diyan, sir, oh, yung Ticketing.
Caticlan Airport.
Diyan, sir, oh.
Okay, salamat. Hirap pala rito. Oh, Marian! Uy, Marian! Oh, Marian, <laughs> saan ba yung ano? Saan ba yung mga sakay ng tricycle? Para.
Doon na lang po, sir, sa labas na lang po.
Magkano ba? 100? Magkano ba?
75, sir, pwede kayong mag-share sa...
Okay, thank you, ah. Ang hirap pala rito, no? Akala ko.
Dapat sir, kuha kayo ng trolley, sir, para hindi kayo mahirapan.